Elijah, grabe yung pagkamatay mo doon sa Batang Quiapo and marami talaga na bilib sa acting mo.
<chuckles> Oh. Salamat po.
Kamusta nung ginagawa mo yung eksenang yun?
Sobrang saya. Honestly, na-enjoy ko lang kasi yung kahit nung nalaman kong death scene ta's nalaman kong big yung action scene, sabi ko, enjoyin ko na lang kung di ko naman yun technically last day kasi nag-shoot pa ako ng ibang mga eksena after that.
<chuckles> Oo. Mm. Yes.
But we shot that the whole day, yung death scene na yun. And enjoy ako lagi sa mga action scenes. As in, sobrang na-enjoy kong gumawa ng genre na action.
Yes.
Kaya, yun, buong proseso ng Batang Quiapo, I'm grateful to be a part of it. To have had the chance to be a part of the number one show in the Philippines.
Yeah. Yeah.
I mean, isang malaking karangalan. Kaya,
Isa ka ngayon sa mga importanteng batang aktor na inaabangan sa primetime.
wow. <laughs>
Anong pakiramdam doon na ang gaganda ng roles na binibigay sa'yo at ang galing mo magkontrabida, parang it's so natural.
Opo. Salamat po.
<chuckles>
Hindi po ako ganun kasamang tao, promise.
<laughs>
I'd like to think na mabait naman po ako in real life.
Oo.
But, ano, hindi ko naman po naiisip na ganun. Ano lang po talaga ako, parang grateful lang po ako na nagtitiwala sa akin yung mga direktor, mga producer.
Hmm.
Tapos lalo na sa mga roles na complex na macha-challenge talaga ako and I know I can have fun with. Tapos yun, in-offer nila sa akin, pagkakatiwala nila sa akin. Kaya malaking karangalan lang po talaga. And I'm just grateful for everybody's trust and belief in me.
And you're back in High Street now. Dito ka naman ngayon nila mapapanood.
Yes. Opo, of course.
Ano ang aabangan nila sa karakter mo?
Nagbabalik si Archie. So, abangan niyo ulit yung anger management issues ni Archie.
Archie. Oo nga pala.
And of course, yung tambalan namin ni Roxy and how he's gonna manage to come back to the Philippines after everything he's experienced for the past 5 years kasama ng mga kapatid niya and ng buong barkada. Kaya, ano, malalim, malalim talaga yung character ni Archie eh. I mean, pinanggagalingan pa ng senior high. Kaya maraming mga exciting na eksena na nakuha na namin and excited ako mapalabas siya, mapanood ng mga tao.
Last na lang, hindi ka ba natatakot ma-stereotype sa ganitong characters na villain, na masama, considering napaka-pleasant ng mukha mo? <chuckles>
<chuckles> Hindi naman po. Alam niyo, parang ever since I started, parang lahat ng roles na ibigay sa akin, I just try to justify them the best way that I can, perform the best way that I can. And madami na rin po ang mga na-consider ganyan, ma-typecast sa mga gay roles or mga ganyan.
Yeah.
Pero hindi naman siya nangyayari kasi I've been blessed na may tiwala talaga sa akin mga producers at china-challenge din nila ako sa mga iba't ibang roles.
Congratulations again, Elijah, and thank you.
Thank you po. Salamat po.
Oo.